Inaalok na ng pamilya Poquiz at Yulo ang bahay sa Cavite na isa sa mga dahilan ng pagtatalo sa pagitan ng two-time Olympic gold medalist na si Carlos Yulo at ina nito na si Angelica Yulo. Matatagpuan ang bahay sa isang subdivision sa Anabo, Imus. Ayon sa mga ulat ay mayroong parte ang ipinambili ng bahay na galing sa mga napanalunan ni Carlos sa kanyang paglalaro ng gymnastics. Makikita sa mga larawan na kumpleto sa gamit ang bahay at punong-puno rin ito ng mga larawan ni Carlos at mga awards na natanggap niya. Wala namang nakatira sa nasabing bahay dahil ang pamilya Yulo ay mas piniling manirahan sa Leveriza kung saan mas malapit ang mga kailangan nilang puntahan sa pang-araw-araw katulad ng training, trabaho at negosyo. Tila hindi na naman kinakailangan ni Carlos ang nasabing bahay sa Cavite lalo na't mayroon na siyang 32M condo, house and lot sa Batangas at mayroon din siyang matatanggap na rest house sa Tagaytay. Matatandaan na inamin ni Mrs. Yulo na ginagamit niya minsan ang mga natatanggap ni Carlos para i-invest sa mga properties. In-invest namin sa bahay para di ba makita din niya, at pwede mong masabi na ay may remembrance ako sa pera ko, kasi yan ang sinasabi ko sa mga anak ko every time na magkakaroon sila ng cash incentive, malaki o maliit, sinasabihan ko sila na bumili kayo yung meron maalala nyo na galing ito sa palarong pambansa, ay galing ito sa cash incentives.